What's up mga kabady? Magandang araw po sa inyo lahat dyan. Magandang araw din po sa ating mga OFW ano. Panibagong araw mga kabady, panibagong vlogs tayo. So welcome po ulit sa aking munting channel mga kabady. Ayan, at ang video po natin ngayon ay update ko lang po kayo sa bangkang Dambuhalang Fiber. Yan, kung ano na ang mga ginagawa nila dito at kung ano na ang mga natatapos nila. So yun mga kabady, pero bago natin umpisahan yung ating video ay nagpapasalamat muna ako. Unang-una po sa ating mahal na Panginoon sa panibagong araw na binigay niya sa atin at sa patuloy niyang paggabay sa atin at pagbigay ng biyaya sa araw-araw. At nagpapasalamat din po ako sa aking mahal na mga viewers, mahal na mga subscriber, mahal na mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video at sa inyong walang sawang suporta sa aking munting channel. So yun mga kabady, huwag na natin patagalin to, pero kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag po ninyong kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe at pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video ng i-upload. Sige mga kabady, umpisa na natin kagad ito pagkatapos ng intro. Mga kabady oh. Ayan, at ang ganda na ng bangka mga kabady. Ayan. Yun, dito po muna tayo sa baba. At muli ko po ipakita sa inyo yung ano ng baba no. So ito mga kabady, no, na-vlog natin nung minsan, nagkarga ng makina. So ngayon lang ulit tayo nakabalik dito. Kaya hindi natin nakikita yung ano yung paglagay nila sa ilalim ng makina. Alright. Ayan o. Ito po yung tubo ng ano, paglalagyan ng timon. So ayan po ang kanilang ihi, laki nito. Yan. Mga minsan tatanungin natin kung gaano kalaki ang ihing gamit nito. Alright. So mga matibay po pagkadali ng ano. Balot din po ng fiber mga kabady. Ayan o. So baka malapit na talaga itong pinturahan mga kabady, itong bangkang ito ano. Yun pala. Yan.
At yan o, pipintura sa si Busing. Puspusan ang gawa nila. Mamaya mga kabady, makikita natin kung sino-sino yung nagagawa dun sa taas. Alright. Boss, gandang araw, boss. Hey! Marunong ka pala niyan. <laughs> Pintura na sila sa paltik mga kabady, oh. Yan oh. Ay mga kabady, at tayo aakyat na, no. Titingnan na natin doon sa taas kung anong kanilang mga pinagagawa doon sa taas. Alright. So ito po yung hagdanan. So akyat na tayo mga kabady. Update lang po tayo sa ano, sa Dambuhalang bangkang fiber. Yan. Hindi na natin naabutan yung paglalagay nila ng makina doon. So ito na lang ginagawa nila ang ating pagmasdan mga kabady. Ayan, tinatapalan ng foam para pumantay yung ano. Talagang pinapaganda yung bangka mga kabady, ang forma. Ito yung nabali ano eh, nung magkarga ng ano. Ito yung na-damage mga kabady nung pagkarga ng makina. Ayan o. Naputol hanggang dyan sana ang kahoy niya na, hanggang dito. Kaya yan ang na-damage. Nabali sa bigat ng makina, bigla kasing bagsak. So pasyal tayo dito mga kabady.
So, dinadagdagan pa ni Kabangka yung ano, fiber. Ilang patong pa yan ba ni?
Isa lang yan.
Isa lang ito, bali ito. Sa ano nito?
Oo. Para pumantay lang yung anong kisame.
Ay, pinapantay doon ah.
Oo, kasi lubog yan. Kaya pinatungan nito.
Oh. Kopya na.
Para hindi mahirapan maglagay ng plain sheet.
Na alin?
Plain sheet.
Ano, minjit?
Plain sheet.
Plinsit?
So, yung pinaka na fiber.
Bali lalagyan pa ito plinsit.
Kisame.
Talagang tripling gastos ano eh.
Wow.
<laughs> Balita mo mga magkano na kaya ito?
Laki-laki na ito, idol. Baka mahirap ng bilangin.
<laughs>
Malalaman natin ito pag natapos.
Baka ubos na yung 10 daliri ano eh.
Oo, ubos na.
Ubos na no?
Lumagpas na.
Lagpas na sa 10 daliri ang gastos.
Lagpas na.
Ay, triple gastos to ay. Four play pa. Pero mo'y diyan pala sa Palangoy ay 100,000 na. Hani, Palangoy pa lang, 100,000 na.
Oo.
Ay ito. Oh, talagang sulit. Grabe. Laki na ng gasto siguro nito. Magtanong tayo doon kay Bossing kung magkano na estimated nito. Kung bibigyan tayo ng impormasyon, salamat. Kung hindi ay salamat din. <laughs> Na-upload mo na yun, buddy, yung ano, yung pagtanggal na, pagkabit ng makina. Nakakabit na ba? Hindi pa.
Nakasetting na.
Nakasiting na sa montahe.
Oo. Nakasetting na yan, ha?
Ibig sabihin, na montahe na.
Oo.
Ba? Ito yung lagayan ng ano ata ito dito. Na. Malawak. Tingnan natin, ay, hindi natin masilip mga kabady yung makina.
Tingnan natin yan yung body.
Ha?
Tingnan yan.
Pusa ng paggagawa mga kabady. Ayan o. May sa ibabaw, may sa baba. At talagang ano ah. Yan. Wow, ito yung ano. May apakan talaga mga kabady para hindi maghirap dito pag ano. Pag sampa dito sa unahan. Ayan o. Quality. Tayo sa pinakadulo ng unahan mga kabady. Ayan o. Ayan, nasa baba na yung ano ah, bubong ng bahay. Bubong ng bahay mga kabady. Ito pa oh. Nasa kataasan. Ganda. Ito mga kabady, may nagagawa din dito. Ayan o. Nagsasander. Nagpipinis. Buddy! <laughs> Ibabaw at ilalim mga kabady, may nagtatrabaho. Malapit na talaga itong matapos. Eh. <laughs> Mga kabady, nandito tayo sa taas, ano? Ano? Ang ganda ng gawa nila dito. Ang ano? Ito yung fiber din, buddy. Mga buddy, fiber din. So ayan, ito yung taas. Yan o. Yan. Sus. Akyat pa tayo dito mga kabady, akyat tayo. So yun, nandito tayo sa pinakataas ng kamarote mga kabady, oh. Ang ganda ng pagka ano, purong fiber talaga ito. Ayan o. Ayan, nagliliha si buddy. Kasi mano-mano at hindi kaya na sandiran eh. Sa ilalim ano. <laughs> Ayan. So palo mga kabady, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ano, anim. Gaya ng sabi ko kanina, anim ang palo nila nito. At malalaki rin mga kabady. Oh. Parang ito'y bilog. Ito ay 5x5. Matibay na kahoy din to mga kabady. Kagaya din siguro nung ano nito, yung body nito. Yung katawan ng mga taliktik. Halos lahat ng kahoy dito mga kabady ay first class. Alright, ayun si boss oh. Boss! <laughs> Marunong ka pala niyan? <laughs> Ayan. So tingnan natin to dito mga kabady, itong ano, dito sa taas. Ah, dito muna tayo sa ano. Ayan oh.
May nagawa pa doon. So dito tayo. Itong kamarote nila mga kabady, bibilangin natin kung ilang talampakan ko ano. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So 19 mga kabady, yung nandito sa kamarote. Yung pinakaano lang ito mga kabady, pinakamarote dito sa taas. Pero yun, mas mabuka yung nasa ibaba. 19 dito. Tapos bababa tayo mga kabady at bibilangin din natin kung ilan talampakan itong kamarote dito sa baba. Alright, so malakas ang hangin mga kabady. Nagagalit yung plastic. Nagwawala. Yan, oh. So pasensya na kayo kung medyo madungis pa ang loob ano, at nagagawa pa. Alright. So dito naman tayo magbibilang. Simula dito hanggang doon kung ilang talampakan mga kabady. Yan. Dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So 21 talampakan mga kabady. 21 talampakan dito sa baba. Alright. So wala pang ya. Kakangilo. <laughs> Yung mga maliliit na bangka. Ayun. Andun yung na-vlog natin na dalawa, yung pagbaba. So nakatambay pa rin po sila mga kabady at nagantabay pa sa panahon bago sila mga ngarga. Hindi pa natin na-vlogs doon kung mabilis ba o mabagal yung takbo ng ano, kanilang bangka. Alright.
Mga kabady, ipakita ko na sa inyo yung yung bangka, kung anong sino yung mga nasa taas. So kasama po sa nasa taas ay si Busing at saka yung anak niya. Yan. So maganda na ang mga kabady. Kunting kimbot na lang ito ay mga ibaba na. At nakaplastar na din daw pala yung makina. So hanggang dito na lang po yung atong video mga kabady. Pero kung bago ka pala sa aking channel ay huwag po niyong kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video ng i-upload. See you mga kabady, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo dyan. God bless po sa inyo. Bye bye po.